Dear D J Cory, nakita ko ang boyfriend ko nga ginabagnos ang panty sa guya niya. <laughs> Hello, D J Cory. Tani makita mo ang akon nga chat sa imo kag mabasa mo man sa imo nga Facebook page. Anyway, gusto ko lang tani i-share ang akon nga experience with my boyfriend nga puwerte diya kakaladlawan kag hindi ko gihapon malipatan. Itago lang ako sa ngalan nga Langging. Bali ang boyfriend ko, neighbor ko. Maayo ang relasyon sa pamilya namon. Hasta kami mismo nangin close naman. And one thing led to another. Nag-umpisa sa sundog-sundog, tugpo-tugpo sa mga ginikanan. Hasta ka nangaluyag siya sa akon tungod type ko siya. <laughs> Crush ko siya actually. Ti, syempre, ginsabat ko siya dayon. So, nangin kami. Mahambal ko nga meant to be kami nga duha kay halos magka-vibes kami sa tanan nga bagay. Gani talagsa lang uh, magka-issue or magsunggudanay kami. Pero, parehas sang hambal sang iban. Bisan ano mo pa kakilala ang partner mo, may part gid sa ila nga wala mo pa madiskubrihan o kon mabalaan. Ari na mga marites. One day, ginpamangkot ako ni Boyfie via text. Sino upod mo da sa balay subong? Nagsabat ako sang si Lola. Actually, kami lang di subong o ang updanay sa balay. Naglakat abi si mama kag papa. Tapos ang manghod ko, nag-upod sa iya nga barkada. Mapauton ko do sila. Ti, bantay bata ko di sa kay Lola subong. Tungod lapitanay malang ang amon balay. Masami kami nga nagakadto kag nagatambay sa balay sang isa kag isa. Pero si Boyfie, ara lang sa, ara lang siya sa sala. Kag hasta lang siya permi sa kusina. Wala pa siya kaagi sulod sa akon nga kwarto, tungod strikta si Lola. Hindi siya gusto nga may magsaka bisan sino sa second floor namon. Pero tungod gusto ko nga mangin manami tulukon ang akon nga kwarto, kag ang kwarto man sang lola ko, gusto ko papinturahan. Kaysa magbayad pa ako sang manog pintura, mas maayo siguro nga mapabulig na lang ako sa boyfriend ko. So ginhambalan ko si Boyfie nga buligan niya ako nga magpintura sang amon nga kwarto. Total, kabalo man siya.
Siya man lang gani ang nagakulo-kayo kag pintura sang balay nila. Ako, may nabalaan man sa amo ng balay or <laughs> sa amo ng bagay. Hindi ako artistic, artihan lang. Baw, naghuo dayon ang boyfriend ko. Happy to help siya basta ako. Kag syempre, chance niya man ato nga maka-moment. Maka-moment with me. Well, sa tuod lang, wala pa man sang may natabo sa amon that time. Tungod ginarespeto niya ako. Hambal niya okay lang sa iya ang mga pakilig namon. Ah, holding hands, kiss sa cheeks, smack sa lips, cuddle-cuddle, na. Kaya niya man kuno nga himuan sang paagi kung nagaisahanon na siya. Well, siguro balaan niyo na siguro kung anong buot silingon sina. Batibot, batibot JPEG lang. Ganon. So ari na, nag-abot na ang tinion sang pagpintura kag nagdiretso kami sa kwarto. Na-realize ko, sang sa kwarto na kami, nga wala didto ang mga tools para sa pintura. Ara sa dalom. Hambal ko kay Boyfie, dali lang ha. And then nagwa ako. Medyo nadugayan pa ako pangita kung diin natago ni Papa ang gamit. Pagsaka ko, ginbutang ko ang mga gamit didto sa kwarto. Tapos dugay-dugay, pagbalikid ko, natingala gid ko. Tungod nakita ko si Boyfie nga may ginabagnos nga panty sa guya niya. <laughs> Oo, ginabagnos ni Boyfie ang panty sa guya niya. Hindi lang isa kundi tatlo. Tatlo, tatlo siguro ka panty ginabagnos niya. Kumbaga, gina kuso-kuso niya gid ang panty sa guya niya nga nagapiyong-piyong gid. Sabay simot-simot pa. Ay abaw. Wala niya mabatyagan nga ara na ko gali. Kag ang weird sa tanan, nakita ko siya nga ginakisan ng panty. <laughs> Isa-isa. Dugay-dugay nakita ko may nakita ko nga doon may naga uh, standing ovation na. Ay abaw. Hmm. Wala niya gid mabatyagan ang presensya ko sa kwarto nga to. I find it really weird. Gani nagpabatsyag na ko. Psst, huy, okay ka lang? Hambal ko sa iya. Bo nakibot gid siya sa makita niya ko. Nagpalamula gid siya. Siguro nahuya siya. Pero wala gid gihapon nagapanaog ang mahiwagang bagay nga naga-standing ovation. Gintry niya nga mangin cool lang. Ah, he, ah, okay lang ko. Sabat niya. Tapos gintulok niya ko halin sa ulo panaog sa tiil. Kag wala na ako makaagwanta. <laughs> Kay daw makadlaw na gid ko ya. Hambal ko sa iya. Nga ginabagnos mo na sa guya mong panty ni Lola. <laughs> Oo, mga panty ni Lola ginabagnos niya sa guya niya with matching halok-halok pa. Tapos pamangkot niya, ano? Kay Lola mo ni? Di bala kwarto mo ni? Sabat ko, atoy blis pihak yung kwarto ko ya, kwarto niya ni Lola. Ba? <laughs> Nagharakhak ako kay hindi ko ma-explain ang itsura sang boyfriend ko. Dumadigwa asa nga daw ambot. Pagkatapos ng eksena nga to, <laughs> nag-concentrate na kami sa pagpintura. Kag wala na ko sang may nakita nga naga-standing. <laughs> Naga-standing ovation sa shorts niya. Kag pagkaligad sa pila ka tuig, ang ako na mismo panting ginabagnos ni sa guya niya. Tungod mag-asawa na kami. Yes, may uh, amo na nga trip ang boyfriend ko. Nga subong bana ko na. Ano nang tawag nila man, fetish? O, di bala, panty ko pa lang naka, nalulurky na siya. <laughs> Ay. Basta diri lang ako, D J Cory. Kabay pa nga mabasa mo ang sulat ko. Love, Langging.